Sobrang haba pa rin. Parang lalong dumarami yung pila yan, no? So hindi pa steady yung pila niyan. Ang nakita niya medyo magulo pa yung pila pero hindi nakaayos kaya, pero sobrang haba na yun, no? Guys, nandito tayo ngayon sa Diwata Pares sa Pasay City. So kung makikita nyo, grabe, sobrang haba talaga ng pila dito at sobrang daming kumakain. So ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kahaba ang pila ng Diwata Pares, kung gaano karami yung nakapila para makakain. Ayan o. So doon tayo nagsimula sa umpisa. Ito hanggang sa pahuli ang ano natin, titignan natin. Grabe, bukod pa yung kumakain dyan sa mga nakapila. Di natin kung alam kung anong oras tayo aabutin dito kasi pipila din tayo para matikman natin ng Pares ni Diwata. Ayan. Grabe ang haba nito. Ang dami. Ayan.
Yo!
So ito na pala yung huli. Ito na yung mga, andun na yung mga kasama natin. Diwata, nasan Diwata? Ay! Ay, Diwata!
Hindi ako yun.
Ay, hindi pala siya eh.
Interview mo! Bakit gano'ng kasarap yung ano niya, Diwata? Ay, yung pares.
Hindi ko alam.
Sir, taga saan po kayo?
Makikilasa nga din ako.
Taga saan po kayo?
Taytay Rizal.
Taga Taytay, kapitbahay lang natin to.
Taytay.
Ayan, kapitbahay natin sa Taytay.
Taytay Rizal.
Tayo pala Diwata eh.
Dumayo po kayo dito para sa matikman si Diwata.
Dumayo ka rito.
Si Diwata.
<laughs> Saan pa kayo sa Taytay, sir?
Santa Ana.
Ay, ma'am. Ano pa? Ayun. So ano pong, kamusta po yung mga luto natin?
Ay, hindi ko po alam yan.
Ay, hindi.
Wala akong alam dyan.
<laughs> Akala ko si Diwata kayo. Akala ko si Diwata eh.
Tatay, tatay.
Makikita niyo naman dito guys sa may kabilang side. May mahabang pila din ng mga motor. Ayan, oh. So may mga nagdadatingan pa. Bukod doon sa mahabang pila dito sa may left side natin, marami pa rin na mga dumarating na mga nakapila rin. Medyo loaded na yung parking area. Ayan, makikita nyo, sobrang dami pa rin.
Ulit.
Medyo malapit na tayo guys. So kahit sobrang haba ng pila, medyo mabilis naman ang
Mabilis.
Hello, hello.
pag-andar. Kaya hindi kayo masyadong maiinip.
Hello, hello.
Mabilis.
Kahit gaano kahaba ng pila, mabilis lang makarating dito sa unahan.
Kaya pa shoutout. Wait lang. Nanalo daw ako ng Honda Wave. Putang ina nito.
Pag nag-live yan, hindi natin mapapanood yung ano.
King King! Dito, dito.
Eh, sama daw, sama daw, sama daw, sama.
Para sa vlog. Ito, ito. Tingnan namin sa vlog niya kuya. Ay, isa lang channel niyo kuya, isa lang.
Magkakaiba.
Ha? Ano sa'yo?
Mamaya may sticker ako.
Okay.
Meron pa pala pa. Tol, teaser, sticker tol. Sticker. Meron na doon, meron pa dito, no? Ay, masarap. Kaway naman kayo dyan. Kaway, kaway naman. Yan, kaway, kaway. Oh, yan.
Paalis na tayo dito sa Diwata Pares. Pero kung makikita nyo, ganun pa rin yung tao. Parang walang nagbago. Pero parang halos padami pa rin ng padami. Ayan oh. May mga dumarating pa rin na mga nakamotor. Ayan oh. Tapos ganun pa rin yung haba ng pila sa may labas. Ayan oh. Kung makikita mo yung haba ng pila sa labas. So ganun pa rin. Parang hindi nagbago. Ayan oh. Sobrang haba pa rin ng pila. Ayan oh. So parang kung makikita mo, parang lalo siyang dumami yung haba ng pila niya. Ayan oh. Diwata Pares. <laughs> Sobrang haba pa rin. Parang lalong dumarami yung pila. Ayan oh. So hindi pa steady yung pila niyan. Ang nakita niya medyo magulo pa yung pila pero hindi nakaayos kaya, pero sobrang haba na. Ayan oh. Grabe talaga. Walang patid ang pagpila dito kay Diwata Pares. Lalong tumatagal, lalong dumadami.